Kim Chiu may matinding surpresang hinanda sa asawang si Paulo Avelino. Sa isang nakakagulat na anunsyo, ipinahayag ni Kim Chiu na siya'y nagdadalang tao na. Ang balitang ito ay ibinahagi niya sa kanilang tahanan, kasama ang kanyang asawa, si Paulo Avelino. Lubos na nagulat at natuwa si Paulo sa balitang ito. Matagal na nilang inaasam ang pagkakaroon ng anak, kaya't malaking biyaya ito para sa kanila. Naging emosyonal ang mag-asawa sa kanilang pagyakap at halik. Sinabi ni Kim na excited na siyang maging ina at naghahanda na siya para sa bagong yugto ng kanilang buhay. Pinaplano na rin ng mag-asawa ang kanilang mga hakbang para sa hinaharap ng kanilang pamilya. Nagsimula na rin silang magbahagi ng balita sa kanilang malalapit na kaibigan at pamilya. Patuloy na binabati ng kanilang fans ang mag-asawa sa social media. Nagpapasalamat si Kim at Paulo sa lahat ng suporta at pagmamahal na kanilang natatanggap.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.